Episode 7 na tayo ngayon ng ating Buhay Litratista. Oh, hindi ba kayo nagtataka dahil ako'y nakapula? Dadalo kasi ng flag ceremony ang aming Gobernadora Sol Aragones. 5:23. Balita ko, meron daw mga paraffle at mamimigay din daw ng mga libreng gamot.
At
At syempre, merong libreng pakain si Gov Sol. Excited na ako, sana manalo ako sa raffle. Good morning.
Good morning, Timothy!
<laughs> Good morning. <laughs> Sir, good morning. Good morning, sir. Good morning.
Shout out, boss team.
Yeah. Good morning po. Isa-isay natin to. Hello po, good morning. Good morning po. <laughs> Wow. Hello po. Morning po. <laughs> Wow, sarap niya na. Good morning po. Hello. Uy. Hello po. Good morning. Ano po yan? Wow, suman. Galing. Morning po. <laughs> Hi. Uy. Good morning po. <laughs> Hi. <laughs> Wow. Thank you po. Uy. Hello po. Good morning po. Sarap niyo, no. Landa ube, Lokman. Hello po. Good morning. Wow, puto. Good morning. Shout out.
Shout out sa Soleta family!
<laughs> Yon. Ikaw kaya? <laughs>
Kaya mag-shout out. Sayawan ko na lang.
Bati mo yuko ka. <laughs>
Maraming maraming salamat kay Governor Sol Aragones sa kanyang pagbisita sa aming bayan, sa pagbigay ng libreng maintenance sa aming mga senior citizen. At alam ko po na ito'y tuloy-tuloy, hindi lang po ito ngayon. At umaasa po ang bayan ng Santa Cruz sa mga programa po dahil alam naman po namin magagawa niya yan dahil napakasipag niya po ito.
Opo, doon po sa mga abalang-abala, syempre, at gustong-gustong makita at makamay magpa-picture sa ating Gov Sol at kay Mayor Benjo Agarao,
Mag-iingat po kayo lagi at maraming salamat.
Ako ay si Mayor Benjo Agarao.
pakinggan po ang room number.
Thank you po, si Vice Arnie at syempre po lahat ng mga konsehal natin dito. Magtutulungan po tayo at excited na ako. Bibigay na namin sa inyo ang inyong libreng maintenance na gamot.
Yeah!
Thank you po. Thank you.
Gov Sol, makikikamay po. Ngayon ko lang kayo na-meet.
Thank you po. Yes, opo, thank you, thank you, thank you po. Mayor, tatakbo lang ako ngayon sa umaga. Thank you po, maraming salamat. Thank you po sa ating mga konsehal.
Ayan po, formal na po na binuksan ang ating mobile botika. Palakpakan po natin ang ating gobernador. So, 69 378.
Ay!
Yan po, yes. At narito naman po ang nanalo, 10 nanalo ng rice cooker. 1. Ang ikatlo po ay 210. Ang ilan, don't worry po.
Rice cooker.
Aayusin po muna yan bago simulan po ang pamimigay. Ano po?
Timothy Ignacio po.
Sige, upo lang po tayo.
Ignacio.
Opo. At narito na po.
Yay!
Narito na po ang dalawang nanalo ng washing machine.
Thank you po.
Ang ating po mga senior. Ano, plancha ay plancha.
Lugaw, lugaw. Lugaw, lugaw.
Hindi po, hanggang sa susunod,
Team Lugaw. Team Lugaw.
Lugaw.
mabuhay po ang bayan ng
Tayo.
Oy, hotdog. Sino gusto mo yung hotdog?
O, pagkatapos magsumba, lugaw.
Bukal. Hotdog. Sino gusto ko sa hotdog?
Hintay ko na nga eh. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Kakain ka. Ito, dinaya.
Sarap. Uwi na tayo. <laughs>
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.